Dito sa, ita sa itaas. Ang daming nakalagay dito mga kayoyo. Hmm? Hmm? Abel Vlogs. Ah, karon mga kayoyo, nata karon sa Lambusan Cemetery, San Remigio. Adire taron. Ah, ato ning tan-aw lah, grabe oh. Mas daghang gid ang guba diri dapita no. No? Asa kuno ta mag-agi, asa ta magkuan ani? Dire kuno ta. Miha no. Ara oh. Napay sapatos oh, hinabuaan. Dire kuno ta. Mas nindot dire. Dako ang kuan dire. Lah. Nay ginabwa. Diyos oh, na. Grabe na nga buak oh. Ha, nga buak. Murag wala may nag-ayo diri no. Hmm. Dako oh, gamay ni cemetery diri. Di kay dako. Ng mga kayuyo, grabe. Ang ano ang mga buto mga kayuyo. Murag to mga kayuyo, ah banag asawa to. Ang buto na to. Banag asawa. Hindi na hindi natin makilala kung sinong laki or bae. Ito mga kayuyo. Dami dito mga kayuyo. Hmm. Ito mga kayuyo. Ayan pa. Maghanap tayo dito ng ano. Oh, mayroon pa mga kayuyo. Grabe. Parang mayroong laman mga kayuyo. Kita mo? Hmm. Bakit? Parang mayroon pang laman. Ito. Yan. Ano ba yan? Hindi pa naagnas. Dito tayo. Dito tayo sa loob. Dito tayo sa kabila. Nakakatakot dito ang cemetery to. Ayun. Hmm? Grabe no? Ano ba to? Parang Alungaing. Mga kayuyo, meron pang buhok. Ang dami. Hmm. Grabe. Hmm. Yun. Meron pang buhok dito sa, ita sa itaas. Ang daming nakalagay dito mga kayuyo. Hmm. Hmm. Grabe, dito tayo mga kayuyo. Parang babagsak na to. Konti na lang. Konting ano. Hmm? Parang babagsak na to mga kayuyo. Hmm. Dalawang balde. Puno ng ano, mga buto. May laman na mga buto. Ayun. Ang nakita natin ngayon, mga kayuyo, atip na ah, hindi na inaayos, nababagsak na mga kayuyo. Kunting hangin to mga kayuyo. Bagsak to mga kayuyo. Ito to mga kayuyo. Ate oh. Oh. Dami mga kayuyo. Parang magpamilya to dito mga kayuyo. Dami namang namatay no. Babae ito. Ayan, babae. May buhok pa. Hmm. Sa kabila. Ayun. May nakita tayong ano, kabaong sa gilid. Ay, kabaong. Oh, wala nang laman. Hindi tayo makadaan dito. Saan tayo dadaan? Dito tayo dadaan. Ito. Phew. Grabe. Hmm? Bagsak. Grabe na. Hmm? Bagsak ka ng puno.
Hmm. Dito tayo dadaan. Dadaan. Muna video na ako. Ato ni siya may atong pabidyohon para makita. Ah, makita ta. Ah, ngayon mga kayoyo, lalabas na tayo.
Abel Vlogs.